Dili moubos sa lima ang madawatang text scam ni Renalyn Ojerio matag simana. Matingala siya tungod dunay naga-message na lang niya nga nakadaog kini og kwarta. Nakasulay pa siya nga iyaha kining gitawagan aron kumpirmahon.
Pero sa ako karon, ma'am, bisan naka-register ang ako ang SIM, SIM card, may madawat yapon ko nga text scam po.
Kadugayan, iyaha na lang kining ginablock tungod sa kadaghang number nga ga-message kaniya.
Gina-block, ma'am, tapos ang iba wala na lang nako gina-replyan.
Um, usually ginapang-spam nako dati pero gabalik-balik abi, like iba-iba gud siya nga number. So gina-delete na lang nako og anam-anam.
Apan sumala pa kay Police Major Luis Rubiato nga ang mga nadawatang text scam lisod matrack tungod ang ginagamit niini mao ang mga unregistered SIM cards. Matag adlaw matud pa, anaa sa tulo hangtod upat ka reklamo kalabot scam ang madawatan sa ilahang buhatan.
Uh, directly block block it, no? Uh, pag may mga, sabi pa nga, if in case of doubt, diretso block natin, especially if we are not expecting uh, somebody to text us na or mga ganon na mga ano no topic, for example, yung mga nanalo na ano, yung wala ka namang sinalihan na mga na mga game show or something like that.
Aron makunuhuran ang gikaingong mga insidente, padayon usab gihapon ilahang pahimangno niini sa publiko pinaagi sa Project Access ngadto sa mga estudyante.
Ine-intensify po natin yung uh, uh, information campaign natin with regards to text scam. At the same time, uh, at the same time nagka-conduct po tayo ng mga ay, through conducting lectures and giving of flyers. And with that, we believe na ano, yung mga tao na is naging aware naman on how to deal with mga text scams, no?
InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.